Hey, what's up mga Kuys at Mars? Kuys Jhay! For today's video mga Kuys at Mars, another skincare na naman. Yes naman mga Kuys at Mars, dahil magtatanggal tayo ng mga natatagong chismis sa ating ilong gamit ang Dalawa nga ito mga Kuys at Mars dahil meron siyang step one at step two. Pagkatapos mong gamitin tong blackhead mask, syempre mag-open yung pores mo. Sino ka dyan? Tapos, yung pangalawa naman na to, i-close niya. Oh, di ba? Perfect combination mga Kuys at Mars. Kaya ano pang hinihintay nyo? In three, two, one, let's go! Syempre mga Kuys at Mars, bago natin gamitin tong blackhead mask at pore minimizer, kaya kailangan malinis muna ang ating ilong. Step one muna tayo mga Kuys at Mars, ang ating Tea Tree Blackhead Mask. Opak, ang ganda ng packaging mga Kuys at Mars. Mars, ito po yung gagamitin natin kapag eh, na ilalagay sa ilong, itatapal. Then gagamitin na natin siya. Ayan. Natin siya sa ilong, ating ilong. Ayan, ganyan lang siya mga Kuys at Mars. And then kukuha kayo ng paper or yung sheet. Ganyan siya mga Kuys at Mars. So ito na yung parang bagong trending, uh, bagong trend sa pagtanggal ng ating mga blackheads or cheese. Hahayaan natin siya ng ganito mga Kuys at Mars for three to five minutes. And we're back mga Kuys at Mars. Tatanggalin na nga natin ito for the reveal. Oh my God, parang sobrang madikit siya mga Kuys at Mars. Oh. Hope hindi, I hope matanggal ang ating chismis na natatagong cheese. O M G, may nakita akong cheese. May mga nakikita na akong cheese. God. Oh my God, ang daming cheese, mga Kuys at Mars. Kain dyan, no? Nakikita niyo yung ano, oh, pak. Kitang-kita niyo yan, parang may mga balahibong tumayo. Pwede niyo rin siyang gamitin sa ibang part ng mukha mga Kuys at Mars. So after nga ng ating step one mga Kuys at Mars, ready na tayo sa ating step two, which is yung pore minimizer serum.
O, diba? Hindi mo kinaya. Ang ganda talaga ng packaging nito mga Kuys at Mars. So, ilalagay natin itong pore minimizing serum mga Kuys at Mars sa ating ilong since doon tayo naglagay, okay? Ganyan lang siya mga Kuys at Mars. Tapos i-spread natin. O, diba? Napaka-easy peasy nga lang nito mga Kuys at Mars. At siguradong tanggal ang cheesy ng iyong ilong. So ano pang hinihintay nyo mga Kuys at Mars? Check the yellow basket at you know what to do. Bye!